Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Nakakalungkot isipin ang panahong ito ay punong-puno ng kaabalahang pumapatay sa kaluluwa ng tao. Sa totoo lang, maging ang paniniwala sa ikalawang buhay ay hindi na tinatanggap sapagkat para sa marami, ito ay pantasya lamang o hindi kaya'y isang kathang isip. Ngunit ano ba ang sinabi ng Panginoong Hesus tungkol sa bagay na ito? Ang pagkamatay ba ay ating huling hantungan? Pakalalimin natin ang kasagutan sa ikalabing kabanata ng Juan, talatang dalawampu't lima hanggang apatnapu't pito. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Ang ikalawang bahagi ng ikalimang kabanata ng Aklat ni Juan ay ipagpapatuloy nating sundan ang mga pangyayari. Sa kabanatang ito, tatalakayin natin ang mga nagpatotoo kay Jesus bilang tunay na anak ng Diyos. Siya ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay. May kapangyarihan siyang buhayin ang ating espiritual na buhay na matagal ng patay dahil sa kasalanan. Siya rin ay may kapangyarihan na hatulan ang sinuman. Ngayon, tatalakayin natin ang mga nakapaloob na talata sa kaganapang ito. Ganito ang mababasa natin sa ikadalawamput limang talata. Tandaan ninyo, darating ang panahon, ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makinig sa Kanya ay mabubuhay. Ano ang nais na ipahayag ng Panginoong Hesus nang sabihin niya ang katagang darating ang panahon, ngayon na nga? Tayo ngayon ay nasa panahong tinutukoy ng Panginoong Hesus. Ito'y ang panahong darating. Ang panahong tinutukoy ng Panginoong Hesus ay hindi naganap sa kanilang kapanahunan. Ito'y malinaw na tinukoy ng ikadalawamput walong talata. Ngayon, bakit nasabi na ang panahon na tinutukoy ng Panginoong Hesus ay ang panahon natin?
Ang kabuuang kaisipan sa bagay na ito ay nagpapahayag na tayo'y patungo na sa panahon na kung saan maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng tao at ang sinumang makarinig ng kanyang tinig ay mabubuhay. Kung tayo ay nasa panahon na tinutukoy ni Jesus sa kabanatang ito, ano ngayon ang ibig sabihin ng katagang ngayon na nga? Sino ang tinutukoy ng mga patay na makaririnig ng kanyang tinig? Sa ikalabing isang kabanata ng Aklat ni Juan, may isang pangyayaring naganap. Ito'y ang kamatayan ni Lazarus na kaibigan ni Jesus. Sa pamamagitan ng tinig ng Panginoong Jesus, si Lazarus ay nabuhay mula sa mga patay. Bago binuhay ng Panginoong Jesus si Lazarus, sinabi niya sa dalawang kapatid na babae na siya ang muling pagkabuhay at ang buhay, na sinumang sa kanya'y mananalig, bagamat siya'y patay, ay muling mabubuhay. Ganito ang mababasa natin sa Kabanata labing isa ng Juan, talatang ika dalawamput lima hanggang anim. Sinabi naman ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang nananalig sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at nananalig sa akin ay hindi mamamatay kailanman." Ayon sa mga talatang ito, ibig bang sabihin ang nalibing na mga patay ang tinutukoy ng talatang ito na makaririnig? Hindi po. Bagamat bubuhayin magmuli ng Panginoong Hesus ang mga namatay na na nasa libingan, ganoon pa man, hindi ang mga ito ang tinutukoy ng mga talata na ating binasa. Ang tinutukoy ng talatang ito na mga patay ay ang mga patay sa kanilang espiritual. Ang kamatayan na tinutukoy dito ay yaong pagkahiwalay sa Diyos. Sa madaling salita, darating ang araw o panahon na yaong mga patay sa espiritual ay makaririnig ng tinig o salita ng Diyos, ng ebanghelyo ng kaligtasan, at sila'y mabubuhay espiritual. Kung papaano naisulat sa aklat ng Epeso ang sinabi ni Pablo na dati sila'y patay dahil sa kanilang mga kasalanan. Ganoon pa man, lahat ng tao na makikinig sa salita ng Diyos at mananalig sa Panginoong Hesus na sinugo ng Diyos ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At hindi na siya ituturing na makasalanan. Sa halip, siya ay ligtas na sa kamatayan na itinakda ng Diyos sa lahat ng taong makasalanan. Matapos ipahayag ni Jesus ang tungkol sa panahong darating, kanya namang ipinahayag sa kanila na ang tunay na pinagmumula ng buhay ay sa kanya lamang ang tunay na Diyos. Ganito po ang mababasa natin sa ikadalawamput anim hanggang dalawamput siyam na talata.
Ang Ama ang may kapangyarihang magbigay buhay at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbigay buhay. Binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Mayroong dalawang bagay na magaganap sa muling pagkabuhay na ipinahayag ng mga talata na ating binasa. Sa aklat ng pahayag mababasa natin ang mas malinaw na pagpapahayag ng kaganapan ng unang muling pagkabuhay. Ganito ang mababasa natin sa ikadalawampung kabanata ng aklat ng pahayag, talatang ikaapat hanggang anim. Nakakita ako ng mga trono at ang mga nakaluklok doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang kaluluwa ng mga pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at paghahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw o sa larawan nito, ni tumanggap man ng tatak ng halimaw sa kanilang noo o kamay. Binuhay sila upang magharing kasama ni Kristo sa loob ng sanlibong taon. Ito ang unang pagkabuhay sa mga patay. Bubuhayin ang iba pang mga patay pagkaraan ng sanlibong taon. Mapalad at pinagpalang lubos ang mga nakasama sa unang pagkabuhay sa mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang pangalawang kamatayan. Sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at Mesiyas at maghahari silang kasama niya sa loob ng sanlibong taon. Ang ikalawang muling pagkabuhay ay mababasa nating muli sa Aklat ng Pahayag. Ito'y nasa ika-dalawampung kabanata sa talatang labing isa hanggang ikalabing lima. Ganito ang sinasabi. Pagkatapos nito ay nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaluklok doon. Naparam ang lupa't langit sa kanyang harapan at hindi na nakita pang muli. At nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at maging hamak, at binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, gaya ng nasusulat sa mga aklat. Iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Inilabas din ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nalagak sa kanila. Hinatulan ang lahat ayon sa kanilang mga ginawa. Pagkatapos ay itinapon sa lawang apoy ang kamatayan at ang Hades. Ang lawang apoy na ito, ang pangalawang kamatayan. Itinapon sa lawang apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay.
Sa pamamagitan ng mga talata na ating binasa, masasabi nating may dalawang bahagi ang muling pagkabuhay. Ang unang muling pagkabuhay na tinutukoy ng Aklat ng Pahayag ay ang muling pagkabuhay ng mga taong namatay kay Kristo. Ang mga naiwang mga buhay at silang mga nanalig kay Kristo na muling binuhay ay titipunin sa alapaap ng Panginoon upang makasama niya magpakailanman. Ang kaganapang ito ng pag-agaw at pagtipon sa alapaap ng mga mananampalataya ay ipinahayag ni Pablo sa aklat ng unang Tesalonika, Kabanatang apat, sa ikalabing pitong talata. Pagkatapos, tayong mga buhay pa ay titipunin niya sa ulap at isasama sa mga binuhay upang salubungin sa papawirin ang Panginoon. Sa gayoy, makakapiling niya tayo magpakailanman. Ang dakilang bagay na ito'y mangyayari sa nalalapit na panahon. Ang kaganapang ito'y hindi binigyan ng takdang araw at walang palatandaang sinabi dahil maaaring mangyari anumang oras mula ngayon. Tandaan natin na ang layunin ng Panginoong Hesus sa panahong darating ay ang tipunin ang lahat ng sa kanya'y nananalig, buhay man o namatay na, at upang isama sa lugar na kanyang inihanda. Bahagi din ng unang muling pagkabuhay ay ang mga mananampalatayang maiiwan sa unang pagparito ng Panginoong Hesus. Sila'y daraan sa pitong taon ng kapighatiang walang katulad. Sa mga panahong ito, marami sa mga mananampalataya ang maninindigan sa kanilang pananalig kay Kristo. Ito'y magiging dahilan ng kanilang kamatayan. At pagkatapos ng pitong taon ng kapighatian, sila'y muling bubuhayin ng Diyos kasama ng mga banal ng lumang tipan. Sila'y bubuhayin upang mabuhay magpakailanman. Samantala, ang ikalawang bahagi naman ng muling pagkabuhay ay tumutukoy sa dakilang araw ng paghuhukom. Ang lahat ng mga namatay na hindi nanalig kay Kristo, ang mga makasalanan ay muling bubuhayin upang hatulan. Ang mga taong ito ay huhukuman ayon sa kanilang mga gawa. Ito ang nais nila, ang hatulan ayon sa kanilang mga gawa. Kaya naman, ito ang gagawin sa kanila ng Diyos. Sila'y tatayo sa harapan ng Diyos na banal at makatarungan kung humatol. Ganoon pa man, matagal na rin silang binigyan ng babala ng Diyos na walang maliligtas sa huling paghahatol na kanyang gagawin sa taong makasalanan. Tandaan natin na ang mga taong hindi tumanggap kay Jesus, mga taong makasalanan ang tanging haharap sa Diyos sa dakilang araw na iyon at sila'y hahatulan ayon sa kanilang gawa. Ganito ang mababasa natin sa aklat ni Lucas, Kabanata labing dalawa, sa talatang apatnapu't pito hanggang walo. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghahanda ni sumusunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaan na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Samantala, sa ikatatlumpu hanggang apatnapung talata, ipinahayag ni Jesus ang katotohanan na ang lahat ng kanyang ginawa, kabilang ang paghatol, ay nanggagaling sa utos at sinasabi ng Diyos Ama. Ganito ang mababasa natin. Wala akong ginawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ngayon sa sinasabi sa akin ng Ama, kaya't matuwid ang hatol ko. Hindi ang aking kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Kung ako lamang ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, huwag ninyong tanggapin. Ngunit may ibang nagpapatotoo tungkol sa akin at totoo ang kanyang sinasabi. Nagpasugo kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas tayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon at kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinagagawa sa akin ng Ama at siya ko namang ginaganap, iyan ang nagpatotoo na ako'y sinugo niya. At ang Amang nagsugo sa akin ay nagpatotoo ring tungkol sa akin. Kailanmay hindi ninyo narinig ang kanyang tinig at nakita ang kanyang anyo. Walang pitak sa inyong puso ang kanyang salita, sapagkat hindi kayo nananalig sa akin na sinugo niya. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sa paniniwalang doon ninyo matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Ang mga ito ang nagpatotoo sa akin. Ngunit ayaw naman ninyong lumapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Ang sinasabi ni Jesus sa ikatatlumpung talata ay kapahayagan lamang ng kanyang limitasyon na siya ay nagkatawang tao. Pumarito siya dito sa lupa at nagkatawang tao hindi upang sundin ang sarili niyang kalooban, kundi ang kalooban ng Diyos Ama na nagsugo sa kanya. Masasabi ko na ang bagay na ito'y isang napakainam na halimbawa sa lahat ng naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ikaw at ako'y may sariling pagpapasya at kalooban. Ito'y bahagi ng ating lumang pagkatao at ang bagay na ito'y pagpapakita ng hindi pagsunod sa Diyos. Alam natin na noong tayo'y wala pa kay Kristo, wala tayong kakayahan na sundin ang kalooban ng Diyos.
Dahil sa simula pa, tayo ay suwail na sa kalooban at nais ng Diyos. Hindi natin kayang sumunod sa kanyang kalooban noong tayo'y hindi pa nananalig kay Kristo. Kaya nga, ito ang dahilan kung bakit maging kay Nicodemo ay sinabi ni Jesus na kailangan nito na maipanganak na muli. Dahil hanggat hindi naipapanganak na muli sa Espiritu, ang isang tao ay hindi niya masusunod ang nais at kalooban ng Diyos. Subalit, ang bawat nananalig kay Kristo, bagamat mayroong limitasyon ng kanilang pagiging tao, gayunpaman, patuloy nilang nagagawang paglingkuran at sundin ang kalooban ng Diyos sa kanilang buhay. Sa talatang tatlumpu't isa hanggang dalawa, masasaksihan natin ang katotohanan sa mga ipinatotoo ni Jesus tungkol sa kanyang sarili. Madalas nating marinig ang sinabi ng salita ng Diyos na ang pagsaksi ng dalawa hanggang tatlong tao ay isang nagpapatibay ng patotoo ng isang tao. Upang pagtibay ng Panginoong Hesus ang patotoo niya sa kanyang sarili, ipinahayag niya maging ang patotoo ni Juan tungkol sa kanya. Ginawa niya ito dahil si Juan Bautista lamang ang nasaksihan nilang nagpatotoo kay Jesus. Subalit hindi nila nalalaman na hindi lang ang patotoo ni Juan Bautista ang makapagpapatibay sa sinasabi ni Jesus na katotohanan tungkol sa kanyang sarili. Hindi rin kailangan ni Jesus ng patotoo ng sinumang tao. Ito'y malinaw na sinabi ng Panginoong Hesus sa ikatatlumput tatlo hanggang apat na talata. Basahin natin. Nagpasugo kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Tunay na nagsilbing sulo ng Panginoong Hesus si Juan Bautista. Siya ang nagpakilala sa tunay na ilaw ng sanlibutang ito upang magkaroon ng tunay na liwanag ang buhay ng bawat taong lumalakad sa kadiliman. Samantala, nagpatuloy ang Panginoong Hesus sa pagbibigay patunay sa mga bagay na kanyang pinapatotoo. Ganito ang mababasa natin sa ika-apatnapu't isa hanggang pitong talata. Hindi ako naghahangad ng parangal ng mga tao, ngunit kilala ko kaya, alam kong wala kayong pag-ibig sa Diyos. Naparito ako sa ngalan ng aking Ama at ayaw ninyo akong tanggapin. Kung may ibang pumarito sa kanyang sariling pangalan, siya'y inyong tatanggapin. Ang hinahangad ninyo ay ang parangal sa isa't isa at hindi ang parangal ng nanggagaling sa iisang Diyos. Paano kayong makapaniniwala? Huwag ninyong isiping ako ang magsasakdal sa Ama laban sa inyo. Si Moises na inaasahan ninyo ang siyang maghaharap ng sakdal laban sa inyo. Kung talagang pinaniniwalaan ninyo si Moises, ako'y paniniwalaan din sana ninyo, sapagkat sumulat siya tungkol sa akin. Ngunit kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang mga sinulat niya, paano ninyong paniniwalaan ang mga sinasabi ko? Ang walang pag-aalinlangang patotoo ni Jesus ay naitala ng mga talatang ating binasa.
Ito'y ang katotohanang siya'y naparito, hindi upang parangalan ang kasarili, gaya ng hinahangad ng mga pinuno ng relihiyon sa kanyang kapanahunan. Kaya nga, madalas na ang ginagawa ng mga pinunong ito ay magpurihan sa isa't isa. Ang sarili nilang kapurihan ang kanilang hinahangad at hinahanap. Kakaiba ang Panginoong Hesus. Naparito siya upang tuparin ang kalooban ng Ama na nagsugo sa Kanya. Naparito siya upang maparangalan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Hindi niya kailanman sinuyo ang tao upang siya'y papurihan. Kung siya man ay pinapurihan ng iba, iyon ay dahil sa kanyang hindi malilihim na pagmamahal at pagdamay sa tao. Higit sa lahat, pinapurihan ang Panginoong Hesus dahil nakita nilang katuparan ng pangako ng Diyos sa pamamagitan niya. Ganoon pa man, binaliwala ng sanlibutang ito ang tunay na patotoo ng Panginoong Hesus sa kanyang sarili. Tinalikuran siya at hindi pinaniwalaan ng kanyang bayan. Pinaniwalaan nila si Moises, subalit hindi nila pinaniwalaan ang patotoong isinulat niya tungkol sa Panginoong Hesus. Ako'y naniniwala na darating ang panahon na mas tatanggapin pa ng mundong ito ang pagdating ng Antikristo kahit na siya ay paparito na taglay ang sarili niyang patotoo. Sa katunayan, siya ay tatanggapin at sasambahin ng sanlibutan. Ito ang nais kong iwan na katotohanan. Habang ang tao'y hindi naniniwala sa salita ng Diyos na nagsasabing si Jesus ay Diyos at Panginoong tagapagligtas ng lahat ng mananalig sa Kanya, hinding-hindi siya matatanggap ng sanlibutang ito. Lalaya lamang tayo mula sa pagkaalipin ng kasalanan kung ating tatanggapin ang katotohanan na si Jesus ay Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan.
Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat muli sa pagkakataong iyong ibinigay upang mapag-aralan at mapagbulayan ang iyong banal na aklat. Muli ito po ay nagpatibay ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.